Happy birthday. Happy birthday to you. Inuman na. And 20, and 20.
Yehey! Yes! Nako kapuso, may double birthday celebration tayo ngayong Monday morning!
Yes, walang iba kundi ang ating mga kabarkadang sina Love at Mang Tani.
Yay!
Panoorin niyo to! Watch this. Oh, napalabas.
Joe, ikaw ba yan?
Let's watch this, guys.
Panoorin natin ito!
Ito na nga, oh, ito na. Watch this.
Sing liwanag ng sikat ng araw ang kanyang mga ulat panahon.
Lahat ay
At sintindi naman ng bagyo ang hagupit ng kanyang mga payo. Ngayong kaarawan mo, Mang Tani, eto ang bumaba ang pagbati para sa'yo.
Dad, wish you all the success, happiness, especially good health.
Pinaganda ka ng mga kapatid mo. Happy birthday ulit.
Oh, happy birthday, Nathaniel.
Birthday greetings for Mang Tani from Melbourne, Australia!
Thank you for being such an inspiration to me and my wife by showing us how you love Mom so much.
Mas mahaba pa sa EDSA ang listahan ng kanyang napatunayan bilang isang reporter at host. Ngayon, baker na rin siya. Ito ang matatamis na mga pagbati para sa iyo, love.
Happy birthday, Inay!
I love you.
Happy birthday, Inay!
God bless!
Happy birthday! Many, many, many birthday to come. Papapayat ka na. <laughs>
Bilya, sana marami pang birthday na natin sa buhay mo. Huwag kang magsawa sa amin, mga kapatid mo, magulang na tumulong.
Saludo talaga ako sa'yo. And of course, naku, you make me smile. Kaya naman smile tayo dyan and everything.
Mula sa Unang Hirit Family, happy, happy birthday sa inyo, Love at Mang Tani.
Hey! Happy birthday!
Thank you, thank you!
At maraming salamat sa ating bar host ngayong umaga. Siyempre, there you go, flowers for love.
Thank you.
Maraming salamat sa Itawis Catering and Party Needs Shop.
Ang sarap,
Yummy food. Thank you very much.
Sarap ng fruits.
May catering sila.
Yes. Ayun, sarap ng pagkain.
Tayo marami tayong
Nadali niyo yung pinya.
Thank you, thank you.